Good morning, good morning. Dito ako sa garden, nagdilig-dilig kay kawawa naman yung halaman na tanim-tanim to na konti. Dinidilig-diligan ko rin kung minsan. Ayan, mayroon na naman dalawang talong, oh. Kukunin ko yan. <laughs> Dalawang puno lang, oh. Kasi yung iba nangamatay. Kaya dalawang puno lang. Pag nagtatapon ako ng basura dito, sabay ko na rin dilig-dilig kasi kawawa naman. Mapapakinabangan din to ilang buwan. Oh. Kamote. Kamote is talbos ng kamote. Galay, galay, bagay. Yan. Yan yung talong. Kung marami lang sana yan nabuhay. Namatay kasi yung iba niyan. Sayang. Tapos mayroon pang ilang punong mais. Oh. Kawawa naman hindi nadidiligan. Ming! Ming! Dito, dito, yung mga kasama ko. Ano? Morning! Shh, oo, mayroon pang kalabasa. Ayan ang kalabasa. Tsaka ilang punong mani. Oh, namulaklak na, oh. Ala. So, ibig sabihin, mangunod na yan. Magkakaroon na yan ng laman. Kaya namulaklak na eh, oh. Oh, ilang puno lang, oh. Ano ba itong butatak-butatak na ito pagtanim? Mayroon dito, mayroon doon, oh. Nabuhay ang tawag niya. Nise! Shh! Ikaw, ikaw, ikaw. Ano mo naman yung basura? Liguan kita. Ito yung ano, yung dill.
Kailangan sila madiligan minsan. Kay kawawa naman. Lantad sa init. Yan. Yan ay dill. Pwede ilagay yan sa salad. Pag nag-sandwich ka, lalagay mo yan. Tuna sandwich. Yan, tuna. Magawa ka lagi, tapos lagyan mo yan. Dill. Ay, mukhang mamamatay ang kalabasa. Kaya. Mamamatay ang kalabasa. Muning ha, ikaw, napakatakaw mo. Maski busugin kita eh, gutom ka pa rin. Nagmana ka kay Jimahot. Kunin ko ya yung mga talbos na yan. Ning! Muning, Muning! Ayan, diligan natin yan, mais. Okay. Minsan ko lang naman 'to dinidiligan. Muning! Hindi pa nga ako nakakape.